Pagbawi sa lisensya ng top 15 contractors ng pamahalaan, isinasapinal na ayon sa DTI. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Isinasapinal na ng Department of Trade and Industry o DTI ang pagkansela o revocation ng lisensya ng top 15 contractors ng gobyerno. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, pina-finalize na nila at nire-review ang mga paglabag ng mga kumpanya para tuluyan ng matanggalan ng lisensya ang mga ito. Ani Roque, posible pang madagdagan ng mga contractors na marerevoka ng lisensya habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon.
Of course, we can't divulge yet the names of the additional contractors or the contractors that have some violations, no, as we are still really investigating with the ICI, since ICI is really the investigating body regarding this issue of the flood control and issue with the contractors. Of course, the 15, which was discussed already, and there are other more contractors also that we need to investigate further.
15 plus how
Can't really give the number, no? Kasi as we go along, dumadami sila. Actually, madami talaga sila. But the thing is, we can't really divulge also because we need to make sure na yung violation nila is correct. If not, most of them are part of the flood control. So we need to really know what the violations are para we can also recommend for, or we can also revoke the license.
Tiniyak naman ng Department of Trade and Industry ang patuloy na kooperasyon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI para sa pagbusisi sa mga anomalyang proyekto ng pamahalaan o itong flood control projects. Matatandaang nasangkot ang ilan sa miyembro ng PCAB na ngayon nasa ilalim na ng DTI dahil umano may koneksyon ng ilang opisyal nito sa malalaking construction firm at tumatayo rin bilang mga kontratista. Una nang sinabi ng ahensya na hindi na nila papayagan pang magkaroon ng mga kontratista o bagong board member ng PCAB para mawala ang conflict of interest. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.